Yan mga kapatid, mga madam, sir, uh, welcome back po sa aking YouTube channel. So for today's vlog ay nandito po ako sa factory ng mga tsokolate. Yan, yan. At pati mga sweet candies. Yan. So itong mga nasa harap po ito ay uh, mga sweet chocolates and candies po. Yan. Mga homemade po siya. Yan. Mga mga uh, iba't ibang uh, style, iba't ibang uh, flavor. Yan. Karamihan po ay gawa ng mga Kuwaiti. Yan. So ito po ay gamit ang mga expensive and branded na chocolates and sweets. Yan po ang hilig ng mga Arabo, ng mga Kuwaiti. Ang mga sweets like chocolates and candies. So yan, uh, white chocolate po siya. Ayan. Ah, flakes chocolates. Ayan. Yan. Ang daming masasarap na chocolate po dito talagang ah, tataas ang inyong sugar. So ito, yan. Ayan po yung price niya. Dinar and one forty. one K D and one forty fils. So i-convert nyo sa one hundred eighty-five ang, ang value ng isang dinar dito. one eighty-five, so more than uh, two hundred pesos ang isang uh, pack. Yan. Yung mga, yan, yan. Ito po ay para siyang ano, uh, I think isang ano siya, uh, cream candies, creamy style candies. Yan. Itong mga kabila naman po ito ay mga sweets. Yan. Yan. Yan, karamihan mga dates. Yan.
Dried uh, apricot. Ito po ay mga dried apricot. Ito naman isa ay, ah, ito po ah. Yan, ito yung tinatawag na rose flower. Ayan, rose flower. Ginagamit po siya sa, sa mga sa mga pantries like cakes, yan. And ito naman guys ay mga ano ba ito? Dried, dried din siya. Hindi ko siya alam kung ano siya. Hindi ko pa siya natitikman guys. Ang dami, ang dami. So this one is uh, worth of two K D, two dinar, seven fifty pills. Uh, mga dried dates, yan. Sweets, yan, yan. Kayo na po ang uh, humusga kung nababasa nyo guys. Yan, medyo malabo ang ating paningin. Soft apricot. Yan, dried plum. Ito, ayan, ito naman po yung mga dried, I think ano ito, ano to, uh, mga uh, berries yan, ayan. Ayan. Ayan, dried berries yung iba. Ayan, ito po yung dried berries guys. Napakamahal po niya. So ginagamit din siyang ano, pampalasa. Ayan. Ito ay uh, parang ano siya, walnut. Kernels pala siya. Walnut kernels guys. Ayan. Ang dami, ang daming mga iba't ibang klaseng uh, chocolate, sweets, yung mga berries and uh, nuts. Uh, uh, ito man ay sanjad. Ano kaya ito? Hindi ko pa ito natitikman guys. Sanjad ang nakalagay dito. Ayan. So parang pasas to, eh. Raisins, raisins po ito. Ayan. So yan guys, kayo na po ang magbasa kung anong klase ito. Ito ay raisins din, ibang kulay lang siya. Mag, may ibang kulay pa lang, raisins. Ah, oo, tama nga pala dahil nung nakaraan nakaka-, nakatikim, nakatikim ako niyan. So ayan, iba't ibang klase din raisins guys. Ito pula, ano naman to? Dried ber-, berberis. Yan, barberries, yan. Dried berberis po siya.
Yan. Shallot. Yan. Ang dami guys. Uh, ang daming uh, nakakagiliw na na sweets dito. Yan. Sunflower yan. Kaya nginangatngat namin palagi yan. Yan, sunflower. Para siyang uh, butong pakwan yan. Yan, yan. So dito naman guys ay uh,
Cashew.
mga ano din siya, mga crackers and nuts. Yan guys, so, ang dami. Ang ganda ng ano nila, yung display. So ito naman ay uh, may papakita ko sa inyo guys. Mga nasa ano siya, garden in inside the bottle, yan. Inside the uh, aquarium, yan. Yan. Yan ang uh, hilig ng karamihan ditong uh, ginagawa nilang uh, yung garden nila, nilalagay nila sa, sa loob ng isang bote or sa aquarium, yan. Binibigyan, hindi, uh, hindi po sila namamatay guys, yan. So kahit hindi mo sila lagyan ng tubig, yan, hindi namamatay. Yung ganyang klaseng uh, orchids, halaman, yan, ay pangmatagalan talaga guys. Ayan o. Oh. Mga imported pa po yan, yung mga halaman na yan. Mga different kinds of uh, plants. Ayan. Magtataka kayo na hindi sila nalalanta. Hmm, ayan o. Parang, pang, parang meron nito sa atin itong ganitong klaseng halaman. Hmm, may tumutubo. Meron, meron naman ako nakita. Hmm. So itong ginagawa nila ito para siyang craft. Kina-craft nila yan guys. Nilalagay nila sa, sa loob ng bote.
So ngayon guys, ay nandito naman po tayo sa ibang uh, shop. Ang daming mabibili dito guys. Yan, talagang naluluwa mata mo. Ang lahat gusto mong tikman. Yan, iba't ibang klaseng uh, nuts din po siya. Nuts. Yan, mga imported na nuts. Sa buong buhay ko ngayon lang ako nakakita ng ganyang klaseng nuts. And uh, uh, cracker. Ayan. Ang mamahal ng nuts dito guys, pero talagang napakasarap. So talagang afford naman ng mga uh, Kuwaiti or ng mga Arabo. Yan, yan ang hilig nila. Yan. Karamihan dyan, almonds, pistachio, walnuts, yan. May mga ibang klaseng nuts ako nakikita dito na ngayon ko lang nakita. Ito, macadamia buffalo crunch. Yan. Ito po ay half salted uh, pistachio daw, pistachio. Ayan. This one guys ay pecan smoke. Yan. Baro nuts, roasted yan. Baro nuts yan. Kakaiba guys yan, di ba? Premium light mix yan. Ano naman siya, mix siya. Energy mix. Yan. Ang dami guys. Napakasarap ng mga mga mani dito. Iba't ibang klaseng mani guys. Mga mabibili sa iba't ibang klaseng mundo, iba't ibang mundo yan guys. Oh. Yan. Ang sarap niya guys. Oh. Mm, ayan. Puro mga salted nuts po siya. And uh, ordinary flavor. Like pistachio, cashew, walnut. Yan. Yun lang mga alam ko guys. <laughs> Yan, peanuts yan. Of course, yung number one peanuts sa atin yan.